Dito sa Pilipinas. Medyo, hindi no, na. Gusto naman namin, kaya lang talaga, yung pandemic, sobrang natakot kami. Alam niyo naman yung mga tito nyo, matanda na kami, oh. Isipin mo yung banda, twenty-two years. Ano, ilan taon kami nagsimula? thirty plus? <laughs> Ako yung pinakamatanda sa amin, forty-four na ako, pare, pero pakiramdam ko parang twenty-eight lang ako. Masaya na kasi ako ngayon, eh. Last year, feeling ko, fifty-one na eh. Saan ka punta? Blip, blip, chip, chip, boom, boom. Bilib na bilib ako sa mga cover na yun. I wish I can make those songs. Saan ka punta? Boom, boom, chip, chip, tuk, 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 tuk. Oo, eh, naisip ko lang talagang makakanta yung ano eh. Yung mga kumupas na, <laughs> lungkot ang puta, lambing sa iyong mata, kumupas na, lungkot naman ng chong. <laughs> Maraming salamat. Bago kami magpatuloy, gusto ko lang batiin yung mga kapatid tsaka mga kaparte ng Kamikazee. Nandyan si Makoy ng Makoy Stasio. Siya yung uh, dating drummer ng uh, Kamikazee. <laughs> Then, drum siya sa Chicosci. Pag wala si Papa Boards, pag nagkaka-split ends, alam niyo naman si Papa Boards, ang split head. Pag may split ends siya, si Makoy pumapalo sa amin. Tapos nandiyan pa rin yung isa nating uh, kabanda, si Seth ng Typecast. Isa pa yan. Pag wala si Papa Boards, pag may Papa Blower, si Papa Boards, pag may Papa Blower, three days yan eh. Parang, ano, parang uh, pabasa. <laughs> Oh, hinahanap, boss, nasa may Papa Blower mo? <laughs> Nandiyan yan kanina eh. Yan, si Seth ng Typecast nandiyan, mga kapatid namin, si Ron, si Rio, Ron Rio, Rio, si Ace, mga kaibigan sa Fine Arts, sila Gab, sila Lolo Card. Sobrang saya namin, talaga. Pangarap lang namin, sabi namin, kaya ba natin gawin to na magagawa tayo ng event na ganito? Baka walang manonood, pero maraming salamat sa nagpunta.
Dami niyo.
Dami nyo. Madami yata tayong kasabay, alam ko. Sa, dyan lang sa Vista Verde, tutugtog yung Pussycat Dolls. Hindi kayo nagpunta ron, pare. Sa Vista Verde lang, may swimming pool doon ng Pussycat Dolls. Don't you wish your girlfriend was hot? You wish your girlfriend was like me? Go siya! <laughs> Gago! <laughs> Galing-galing ni Papa Boards, Papa Boards. No, si Papa Boards nag-isip ng lahat ito, pala si Papa Boards.
Nung nagpahinga kami ng twenty fifteen, pagbalik namin, di namin alam kung anong mangyayari sa banda namin. Pero si Papa Boards nag-isip ng lahat. Tapos pagbalik namin, lahat ng tugtog namin naging masaya. Yung Tagpuan Tour. Ang dami nandito, nanonood ng Tagpuan Tour.
Yeah!
Yan, si Landeng, mga listeners namin na dati pa. Ah, ikaw, nandun ka.
Ako?
Salamat, Idol, sa pumunta. Si Gian, bata pa lang, eight years old pa lang si Gian. <laughs>
College na tayo, kakapanak pa lang nito eh.
Yung mga nanood ng Kamikazee, Kamikazee Hounds. Pero alam nyo, ngayon na ginagawa namin to, feeling namin para kami binata, para nagsisimula pa lang kami, kaya humanda kayo dahil gagawin namin to mga hanggang twenty years pa! Oh, pasok na! Iha! Iha, anong ginagawa mo? Gusto mo ba ng pang-tuition? <laughs> Hindi ko alam na. Ang daming mukhang, ang daming mga... Pagod ka na ba? Parang, parang di mo na kaya, pare, ah. <laughs> Si Elad parang member ng Rizal Underground, ano? <laughs> I like your mullet, pare. Yan ang talagang ano, nagdadala sa atin. <sighs> Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Sana mag-enjoy kayo ngayong gabi. Kung meron kayong request, isigaw nyo lang. Pag wala sa lineup, Spotify. Kaya natin yun. Talaga, bago ka, parokya ni Edgar yan. Tubig. Gusto ko lang sabihin eh, yung mga parokya ni Edgar na issues na yan, ha. Kaibigan namin dati yung parokya ni Edgar. Simula na sumikat sila, yumabang ang mga gabang na yun. Feeling nila, they're on top of the world na. Porket ginawa nila yung hit song na Mister Suave. Kami papasok na ako. Nasa ulam ba ang iyong kaya malabo ang iyong pagmamahal? Gusto ko lamang na ikaw panaginipin. Ikaw ay aking alipin. Subok na ang aking pag-ibig.
Lamang sa buong daigdig, tinitibok na puso ko'y dinggin. Sumama ka na sa'kin. Ako si Mister Suave. Ako si Mister Suave.
Mister Sway.
Ako si Mister Suave. Ano talaga parokya ni Edgar? Yumabang mo. Okay sila dati. Al- alam mo, ang laki lang talaga ng lamang nila sa amin. Kami, pag pinapakinggan nyo kami, talagang sabihin ng mga lolo nyo, ano ba yan? Ingay, get more music. Pag parokya, pinatugtog nyo, sabihin ng mga lolo nyo, oh, that's my job. Mga, mga kabatch ko yan. Sila Chito, sila Darius. Magka magla-launch sila ng ano, senior citizen card ng P N E. Maglalabas sila parokya ni Edgar Ointment, mga ganyan. <laughs> Oo. Parokya ni Edgar for gout, ganyan. Hindi, labas yung album nila, Bourbon eh. Tangina, okay pa din, pare. Ah, wala talagang Kamikazee kung walang parokya ni Edgar. Sila talaga ang tumulong sa Kamikazee. Sobrang unang-una. Parokya, Junkie Soul, tsaka lahat na nakasama namin, Greyhounds, lahat, kahit Chico Sai, uh, Eraserheads, uh, Color It Blue. Red pala, red pala. Shit, man. <laughs> Saya ko lang, tangina. Para tayo. Isang, sabi ko sana bago, tagal na nito eh, no? <laughs> Uh, pero kung magkamali kami, kilala niyo naman kami, tawa lang tayo, okay? Isang nagaling sa Alab, nandyan siya ngayon. O, Tento Leon.
Kapirasong langit ko sa lupa, tayo ay iisa. Sa ligtas sa piling mo, hawak mo ang aking puso. Wala kasing sarap. Ikaw ang aking tadhana, kapirasong langit ko sa lupa. Tayo ay iisa. Sa dibdib na nadarama, kapirasong langit ko sa lupa. Tayo ay iisa. Nagkasusulyap sa likod ng kislap, liwanag na yumayakap. Wala kasing sarap, wala kasing sarap. Ikaw ang aking tadhana, kapirasong langit ko sa lupa. Tayo ay iisa. Sa dibdib na nadarama, kapirasong langit ko sa lupa. Tayo ay iisa. Tayo ay iisa. Tayo ay iisa. Ikaw ang aking tadhana, kapirasong langit ko sa lupa. Tayo ay iisa.